Nagpa-check up nga kami kasi may mga bukol-bukol na tumubo sa likod ng anak namin at sabi ng doktor na tumingin sa kanya, kailangan na daw na niyang ading at pagkarinig nga namin sa sinabi niya, umuwi na kami agad-agad na una at dahil nagutom kami sa pila, kaya sa bahay nagluto kami ng pinalatan. So anya pay ngarud, mangan tayo manen. Bagong araw ay bagong video na naman. Nagpunta nga kami dito sa Rural Health Unit ng Luna, Apayao, Pilipinas kong mahal. At sa harap nga nito, mga beshi waknes ko, ay may nakita akong miracle fruit na namumunga na. Yes, mga beshi waknes ko, tinawag itong miracle fruit kasi nga marami daw itong nagagamot. Kaya nga naman rinerekomenda ko ito sa mga single at lalong-lalo na sa mga baak. Kuha lang po kayo ng bunga nito at ilaga nyo at yung tubig na pinaglagahan nyo, yun po ang inumin nyo. Malay nyo, magkamiraglo at mawasak yung sumpa ng pagiging baak nyo. Nila, <laughs> pait biyag. <laughs> Okay, back to the topic na nga tayo, mga beshi waknes ko. At ito nga yung anak namin na sobrang napakakulit. Okay naman siya, mga beshi waknes ko, hindi naman siya linalagnat. Pero worried lang kami kung ano yung mga tumubo sa kanyang balat. At mega love shoutout nga rin pala sa napakabait at napakahumble na empleyado na nag-assist sa amin. At kalaunan ay pinapasok na kami sa loob para hintayin yung tawag ni Doc. At sa loob nga, mga beshi waknes ko, ay may nakita kami na napaka-cute nga naman talaga ng mga bata. Heto na ata yung senyales para gumawa pa ng isa nila. <laughs> Pagkalipas nga ng ilang taon ay sa wakas tinawag na kami ni Doc at pinakita nga namin sa kanya yung mga tumubo sa balat ng aming anak at sabi nga ng Doc sa amin, kailangan na daw niya talaga ng ading nila. <laughs> Because jay. <laughs> Pero syempre, joke lang yun. May doktor ba na mag-a-advise ng ganun ni anak yun? <laughs> At nagbigay nga si Doc ng reseta ng gamot at si ma'am naman yung nag-explain kung anong oras namin siya papainumin. Pero sa kasamahang palad, wala daw silang ganun na gamot na stock, kaya sabi nila, bumili na lang daw kami sa labas. Kaya nga naman sa may Den and Drugstore kami nagpunta kasi nga sabi ng iba, dito daw is mas mura at ang empleyado daw nila dito ay mababait at magaganda nila ni <laughs> Barbara nga da-discount ko ito maminsanin ah. <laughs> Pagkabili nga namin ng gamot, mga beshi waknes ko, ay dumiretso na kami sa Kalug para dito bumili ng karne ng baboy. Mas mura daw kasi dito, mga beshi waknes ko, kaysa sa amin. Dito sa amin kasi, mga beshi waknes ko, is mahal ang karne ng baboy gaya ng jowa mo. Pagkatapos mong mahalin, saka ka niya bababuyin nila. <laughs> Sabali man na pananan. Pagkauwi nga namin, mga beshi waknes ko, ay kinuha ko na yung panungkit ko ng panty nung panahon ng COVID nila. <laughs> Tilada. <laughs> Kukuha nga pala ako ng dahon ng suwa, mga beshi waknes ko, kaso nga lang masyadong maiksi yung panungkit ko. Buti na lang dala-dala ko yung itak na pamana sa akin ng aking lola na ginamit pa daw ni Juan Crisostomo Ibarra. Kaya nga naman nakakuha ako ng dahon ng suwa na walang kahirap-hirap. At bago ko pala gamitin tong kutsikil ko, mga beshi waknes ko, ay hahasahin ko muna kasi ang lagi kong hinahasa yung aking sandata nila. <laughs> At nilagyan ko nga pala muna ito ng tubig pampagalis na iniwas gawin na nagalgalis nila. <laughs> At heto na nga, mga beshi waknes ko, yung mga nabili namin at napagkamalan pa akong aswang nung nagtitinda kasi nga nagadumutunin ito mga dara niya kamutunan. At hinugasan ko na nga ito, mga beshi waknes ko, saka ko hiniwa-hiwa. Pagkahiwa ko nga, mga beshi waknes ko, ay nilagyan ko muna ito ng asin. Pagkalagay ko nga ng asin, mga beshi waknes ko, rinamas-ramas ko, nimimas ko na gawin ni maramramas ay nagganas nila.
<laughs> Pagkatapos ko ngang himasin at hugasan ulit, mga beshi waknes ko, ay naglagay na kami dito ng bawang at si misis naman yung abala sa pagkagat sa dahon ng suha na tinatawag naming palat. Fast forward na nga tayo, mga beshi waknes ko, naglagay nga kami dito ng rekado, pampasarap, parang ako. At syempre, mga beshi waknes ko, hindi mawawala yung sili para pag ikaw'y nagbawas, yung kirot mo is mahapdi nila. <laughs> At nagtimpla nga rin pala kami ng juice, mga beshi waknes ko, para mas masarap yung aming pagsasalo. At sa sobrang hot ko nga, mga beshi waknes ko, ay sobrang init na dito sa aming bahay, kaya nga naman naglagay si misis ng ice sa aming iinumin. So anya pay ngarud, mangan tayo manen, pero teka muna, ops, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow, like, and share. Pero teka muna, wait, bago natin i-end tong video na to ay mega love shoutout muna tayo kay Kristan De La Torre at kay Jefferson Gonzales. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta, mga beshi waknes kong tunay. Hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood.